Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon para po sa ating lahat ng mga followers dyan na nakatutok. Gusto mo ba ng mga tips at mga ideas ng mga tinatayaan mo ng mga lucky numbers, mga S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad? Ngayon pong alas singko po ng hapon, abay, syempre po, andito po tayo sa mini opisina ko ulit mga kalaki. At syempre po, ngayon pong May two, five P M mga kalaki, masuswerte pong mga numero ang ating ibibigay ngayon sa inyo, mga two digit tatlo, three digit tatlo, four digit tatlo, five digit dalawa, six digit dalawa mga kalaki ang ibibigay natin sa mga masusugid nating mga followers na nag-aabang dyan araw-araw. Kaya kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers mga kalaki, abay ibibigay ko na po sa inyo. Basta po ang lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Yung mga lucky numbers na hindi na po lumalabas na mga tinatayaan nyo, abay mga kalaki, palitan mo na yan, alisin mo na yan. Ito na po ang mga bago na mga alagaan nyo. Manood lang po kayo lagi dito. Magaganda pong mga tips at mga numero ang ibibigay ko po sa inyo. Tandaan nyo po, marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Meron din namang hindi mga kalaki, pero ang importante, ang importante, marami pong nananalo sa atin. At baka ikaw na ang susunod pagka inilaban mo ang mga lucky numbers natin. Okay, o, ready ka na ba? Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po ngayon pong uh, alas singko po ng hapon. Ayan, may nag-chat lang po na nagpapabati lang po mga kalaki. Ang ibibigay po natin ngayon, unang-una po mga kalaki, two-digit lucky numbers, tatlo po. Kunin nyo na po ang listahan nyo at ibibigay ko na po ngayon. Ang two-digit lucky numbers mo ay number five, two. Ang pangalawa po ay number thirteen twenty-one. At ang pangatlo po, number six twenty-eight. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one nine six. Ang pangalawa po, number two two three. At ang pangatlo po, number zero four one. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers namin ay number two two nine eight. Ayan po yung umpisa. Pangalawa po, number six three four one. At ang pangatlo po, number eight seven one five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan mamaya mga kalaki sa mga suki nyong mga outlet para pag mabaliktad man ang numero, pag nirumble mo, Abay panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, para makatanggap po ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. I, uh, tignan niyo po ang followers namin na merong four hundred thousand followers sa Facebook. Kami po yan. At syempre po, meron tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty-one thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, pwede nyo po kami i-follow dyan. Pwede kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Meron tayong four hundred twenty-four thousand followers. And po yung mga isa-search yung mga account, mga legit na account namin yan mga kalaki, pwede nyo po kami dyan i-follow. Basta naka-follow ha, comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart. May lucky numbers ka, bibigyan kita sa messenger mo, magugulat ka, meron ka ng lucky numbers. Okay, so tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. Libre po yan, wala po yung bayad. At syempre, private consultation po ang may membership fee at good for three months naman mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Yung mga ilalaban mo po ng mga lucky numbers dyan sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Pilipinas at abroad na Lotto, ako po ang magbibigay sa sa loob po ng three months pag sumali ka. Tututukan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo mga kalaki. Malay mo naman, dito sa vlog namin swertihin ka katulad nila. Marami na pong nananalo sa mga lucky numbers namin. Baka gusto mong itry mga kalaki sa tagal na hindi mo nananalo. Ah, baka dito mga kalaki kami, ako ang magbibigay ng lucky numbers sa'yo. Okay, tandaan niyo po ah, mga kalaki, may membership po ang aming uh, private consultation. three months naman po yun mga kalaki at may discount ang mahalaga. Makakakuha ka na ng discount mga kalaki. Tatlong buwan tayong magsasama oh. Kaya sa mga interesado po, message na po kayo mga kalaki sa messenger ko. Usap tayo para legit na ang kausap mo ako. Tatawagan kita sa video call mga kalaki at hihingin ko ang birth month mo at birth year, i-code ko yan. Okay? Ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ating mga pamimigay ng mga lucky numbers. Ang ngayon po ibibigay natin ay five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa Pilipinas at abroad. Ito na po ang five digit lucky numbers. Number thirty-six, number twenty-eight, number seventeen, number twenty at number twenty-three. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number twelve, number twenty-two, number thirty-four, number thirty-five, at number fifteen. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Tutok-tutok na rito mga kalaki. At eto na po ang six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Umpisa natin sa number forty-one, number thirty-seven, number seventeen, number nineteen, number twenty-four, at number twelve. Ayan, syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ito na po, number twenty-eight, number thirty, number thirty-three, number thirty-seven, number forty, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan ng three days sa mga suki niyong outlet. Huwag niyo po agad bibitawan, huwag niyo po agad kakalimutan yan mga kalaki. Basta three days po pagitan. Sa loob po kasi ng three days, pwede may possible po na lumabas po ang mga lucky numbers. Ano? Minsan tatayaan mo, hindi lalabas. Minsan pag di mo tinayaan, lumalabas, di ba? Kaya nga po alagaan niyo po yan ng three days. Okay? At ito po mga kalaki, ang shout out time na paborito po ng lahat. Ayan po. Shout out po sa family, family Gutierrez po dito po sa may, ano to, Paco, Manila. Hello po sa mga taga Paco, Manila dyan sa walang sawang panonood niyo po ng vlog namin. Ayan po sa family Gutierrez. Hi po. At syempre po mga kalaki, sa mga street vendor po kami rito, mga na mga ihaw-ihaw Sir Red, dito po sa may Taytay Rizal. Ayan po sa may Plaza Market sa Taytay Rizal. Huy, hello po sa public market dyan sa mga nagtitinda po ng mga uh, ihaw-ihaw dyan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Marami tayong followers dyan sa Taytay Rizal. At syempre po sa mga kaibigan natin dyan na gusto pong magpa-shoutout, mag-message lang po kayo at pag nakita ko pong nag-message kayo at nakita ko naka-follow kayo, re-replyan pa kita ng lucky numbers, ma- masya-shoutout pa kita. So good luck mga kalaki. Ngayong May two, alas singko ng hapon mga kalaki, baka ikaw na ang susunod naming mananalo mamaya at maging milyonaryo. So good luck mga kalaki. Lalaban din ako mamaya, mamaya. Good luck at ingat po!